So nandito na tayo sa pangalawang kubo. Hindi na tayo pupunta doon sa pinaka pangatlo kasi masyadong malayo na. So ayun, sobrang tirik ng araw ngayon. Maganda, magandang panahon. Hindi gaanong malamig. fifteen degrees. So may pupuntahan tayo ngayon. Ito eh, siyempre, kakaibang ano to, kakaiba. So may lakad kami ngayon ni Fujiko. Fujiko, let's go. Ang dami pang puti ko, hindi ko pa nalilinisan. Titingin tayo kay mami ng maluluto. Ang kalamansi.
喝酒没有对象的，啊，喝酒没有对象的。
Isda.
啊，那个都跑在哪里了？
今天今天今天翘课啊。
今天那一个问你啊，跑去哪里了？
哎呀，
还没还没去报到了。
要去哪里报到？
那里了？总不会去，总不会去那个分会报到啊？
吐袂食，按呢吐吐吐就好，吐到是按怎，就爱睡伫遮食。那就爱睡伫遮食。
这这啊。
Vlog rin.
对呀。
Vlog na si Sama kayo.
Hello.
<laughs> Magluluto ako eh. Ito masarap to. Ako. Mami, kayo, taga, iga.
这个这个，
Da, da, da.
来，这个一百三，一百七十。
Oh, siya ni. Ayan, bumili tayo ng tuyo. Hmm?
So bali day off natin ngayong araw at na-miss nating magluto. So kahit papano, gagawa tayo ng paraan para makapagluto. And pupunta tayo sa isang, sa tingin ko napakagandang lugar. Kasya pa naman yon. Medyo nakakatakot pero kasya pa naman. Bisikleta, motor, tsaka sasakyan. Kasya yun pag salubong. Pero pag dalawang sasakyan, hindi pwede. Eh, ang ganda rin dito kasi may mga gulay-gulay. Ayan o. Hindi ko alam kung anong gulay yan eh. Kung mustasa, pechay o labanos. Basta yun na yun. And siya nga pala mga idol, don't do this at home. Wala tayong helmet ngayon. Kasi ito, pabebe ride lang naman tayo. Hindi naman tayo talaga magra-ride na bakbakan. So, importante talaga yung helmet pag nagra-ride. Lalo na pag malalayo o mga uh, bakbakan. Kasi nga, once, minsan kasi pag uh, may time na nag-aahon ka, nakakaramdam ka ng hilo and uh, may tendency na baka matumba tayo o ano. And another is yung aksidente sa kalsada, yung mga nasasagi. So importante yung helmet para sa safety. So ngayon, pasaway muna tayo. Sorry, sorry mga idol. So bali malapit lang naman yung ruta natin. At kung natatandaan nyo, itong tulay na pula na to. Ayan. So ayan, yung kabuuan ng tulay ng San Juan sa likod ko. At pupunta tayo sa KUBO ni LAFA. Sa kubo. Ayun. Ewan ko kung nakikita nyo. May tatlong kubo dyan. Isa sa mga yan ang pupuntahan natin. Doon sa gitna siguro. So ayan. Kaya lang walang... Ah, ito, tatawid tayo dito. Diyan sa butas na yan. Ito yung Tofen. Ito yung Miaoli. Ito yung San Juan. Tapos yung sa bundok na yon ay yung ng Shitan. And then nandito ang ang Shepa. At saka ano pang ano nandito? Shepa, Yulaw. Basta yan, nandiyan sa lugar na yan. Beipu.
So ito, ang ganda ng lugar natin. Ikot-ikot muna tayo. Ang ganda ng panahon ngayon. Sobrang amazing. O, wala ang sasakyan. Tawid tayo. Whoop. Binuhat. Kasi nga walang ang U-turn nandun pa sa unahan. Oh. So sa mga makakapanood ng vlog ko, siguro may mga gagaya. Siguro lang, malay natin. Pero okay lang naman kasi napakaganda ng lugar na to. Tingnan nyo. Oh. Ayan. Dati namimingwit kami doon. So bumaba kami dito. Nilakad namin yan. Hindi pa naman masyadong kasukal na ganyan. Sobrang sukal kasi ngayon eh. Ngayon kasi malamig na tsaka buhay yung mga damo. Dati mga pag-summer na yan, walang mga damo yan.
Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small.
So ito na.
We can sit together.
Oh. Ang ganda, di ba?
It's so beautiful.
Wow. So napakatahimik ng lugar na to.
You and me,
Oh.
we meant to be
And siguro doon tayo sa pangalawang kubo.
in the great outdoors,
Tahimik, di ba?
forever free.
May lamesa. So naisip ko lang dito magluto para may content tayo ngayong araw. So nandito na tayo sa pangalawang kubo. Hindi na tayo pupunta doon sa pinaka pangatlo kasi masyadong malayo na.
Sometimes you need to go
Oops. And ayan.
and take a step back
Maganda sana dito kung may ilaw, no?
to see the truth around you.
So wala nang kuryente na ano eh.
From a distance you can tell.
And mag-prepare tayo.
Ah, ah, you and me, we're meant to be in the great outdoors, forever.
Free. You and me, meant to be in the great outdoors, forever free. Ah, ah.